Ito yung isda na nahuli natin ngayon. Ayan o. Tilapia. Ayun guys, ito yung pinagbibingwitan ko ngayon ng isda. Ayan, kung makikita ninyo, nasa creek lang siya, ayan o. Pero marami na siyang mga maliliit na isda. Siguro ito yung mga mag-asawa. Huhulihin natin yung isang isda pa. Kasi parang dalawa yata sila rito eh. Tapos ang gagawin natin, ililipat natin sa malaki silang patubigan para mas dumami sila. Kaya abangan nyo yan guys. Ayan yung huli natin guys nandun. Tapos ito ngayon, may inaabangan tayo ngayon. Yung isa pa. Kaya abangan nyo lang yan guys. Okay guys, ito yung nahuli natin na isda sa creek. Hindi natin alam kung anong isda to, tilapia ba o bulik. So sa palagay ko bulik to. So guys, dahil sa parang masikip doon, sa creek lang siya eh. At gugustuhin natin na mas dumami pa siya para hindi naman siya mas ano dun sa creek na yon. Mas dito kasi mas malawak sa patubig. Ngayon, nandito tayo ngayon sa patubig. Ang gagawin natin, ililipat natin to. Hindi natin to lulutuin. Kasi kapag niluto ko to, baka maubos pa yung gas ko at saka yung rekado. Napakarami ng rekado nito. Eh, isang piraso lang ang nahuli natin. Mag-isa lang kasi siya ron. So ngayon, ang naisip ko, ibabalik ko siya rito sa tubig, dito sa patubig, para biglang lumakas siya at para dumami sila rito. So ganun ang gagawin ko guys. At guys, huwag niyong kalilimutan na i-follow nyo ako sa aking Facebook account at saka sa Facebook page ko, Bungal TV. Tapos sa aking YouTube channel, Kuya Roy Triple R TV, Bungal TV rin yun. So guys, eto guys, oh, ayan oh. Ngayon, ibabalik natin ito sa tubig dito. Hindi natin to lulutuin, ibabalik natin siya para naman maging ano siya, malakas ulit, tapos mabuhay ulit siya, tapos dumami. So guys, suportahan nyo lang ako guys ha. So eto na guys, ibabalik na natin dito. Ihagis na natin kasi swimmer naman to eh. Isda to eh. So guys, ayan guys ha. Eto, panoorin nyo guys ha. Uno, dos, tres. So ayun, ang bilis niya lumangoy. So dumami ka sana dyan. Dyan, magiging bahay mo dyan. So guys, hanggang sa muli guys. Paalam.